Malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, yung may pambayad ka, depende sa ano mo. Nag-a-answer nga ng question sila eh. Yung, yung, yung quad man hanggang sira. Eh, pina-explain nga niya muna yung ano niya kasi hindi pa tapos ang C O A. Kaya niya sinulatan na huwag mag-entertain, magkuha ng papel kasi yung documents are with C O A. So that if C O A would, un- six months yan eh, if C O A would uh, be asking additional documents, hindi sila magkandarapa maghanap kasi nandyan na lahat. Iniimbestiga na nga eh. Pero yung mga documents muna, uh, hindi yan trabaho ng
Pero may mga nag-comment na po sa social media na mag-people power na lang daw po. Hindi pa.
de, wag, uh, alam mo, dumaan ako pagka-presidente. Not for anybody, not for anything else. Sabi ko, insignificant yung nangyari dyan kay Lopez pati kay Inday. Binata man yung threat-threat, patay-patayan. Pati itong luko-lukong Malacanang, ang problema ng isa, isa pa dyan, yung National Security Advisor ko noon, si, ano, alam mo naman yan, eh, hindi namin kaya yan.
Pero ano, ano, na gusto nila ipalabas na ipa, ipa, uh, palalabasin, Mayor, na nagnakaw ng pera si Vice.
Ya, wala pa nga audit eh. Gusto, gusto na nila palabasin ganon. Tama yung kay Inday. Uh, because uh, according to her, sabi ni, ano, pasensya ka na dyan, kaya ikaw yung forerunner sa presidency. Gusto ata na ni, ni Martin maging presidente. So, hindi naman masama. Eh, ayaw ko magsalita because everybody has the right to dream. Malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka ng bayaran.
Yun ang ano doon, yung sixteen billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat
The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. In the case of one
putang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano. And even, even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing, galing inyo yun, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pang-opera ka. Ang nawala nasa, ang nawala, ang, ang ating PhilHealth funds, natin lahat ha, was about eight point nine billion, mag one, eighty-nine point eighty-nine billion. Of that eighty-nine billion, twenty-seven na lang ang nawala. Uh, twenty-seven na lang ang natira. Eh, paano yan? Ang atin is, bakit nila pinakialaman?